Pinalagan ng Philippine Coast Guard ang pahayag ng China na pinagbigyan lang nila ang resupply mission ng Pilipinas sa BRP Sierra Madre na nakaposte sa Ayungin Shoal dahil sa humanitarian considerations. Sabi rin ng AFP, walang karapatan ng China na manghimasok sa aktibidad ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Hindi kailangan ng Pilipinas ng permiso ng China. Yan ang iginiit ng Philippine Coast Guard matapos ang matagumpay na resupply mission sa Ayungin Shoal. Kahapon, kinumpirma ng National Task Force for the West Philippine Sea na naging matagumpay ang rotation and resupply o RORE mission sa BRP Sierra Madre na nakapwesto sa Ayungin Shoal. Sa kabila ito ng muling pagtatangka ng Chinese Coast Guard at Chinese Maritime Militia na harangin ang misyon.
Nang makarating po tayo dito sa distansya na 2.5 nautical miles, no, sa bunganga ng Ayungin Shoal kung saan papasok na po ang ating supply boats, ay naka-experience po tayo ng dangerous maneuvers ng apat na China Coast Guard vessel at ng apat na Chinese Maritime Militia.
Pero nakalusot daw ang game plan ng PCG at supply boats na ma-outmaneuver ang CCG. Pinalagan din ni Tarriela ang pahayag ng Chinese Coast Guard na hinayaan lang nila ang misyon dahil sa humanitarian considerations.
Una sa lahat, no, we don't need permission from the People's Republic of China. Ang Ayungin Shoal ay napapaloob sa ating exclusive economic zone. We have the sovereign rights over these waters. Pangalawa, it's not also true that they are makatao or extended humanitarian assistance para makapasok ang ating mga supply boats. As what I mentioned a while ago, no, ang ating supply boats, ang Philippine Coast Guard vessels, ay tahasan pa rin hinarang ng mga China Coast Guard vessels at ng kanilang Chinese Maritime Militia.
Si AFP spokesperson Colonel Madel Aguilar naman, sinabing walang karapatan ng China na manghimasok sa magiging aktibidad ng bansa sa Ayungin Shoal. Sa programang The Big Story ng One News, itinanggi rin niya na may temporary special arrangement sa pagitan ng China at Pilipinas para makapagdala ng pagkain at gamot sa mga nagbabantay na sundalo sa lugar.
I'm not aware of that arrangement, and I think there's no need for that arrangement because we are operating in an area which is part of our exclusive economic zone. We are also doing activities that are in relation to the maintenance of BRP Sierra Madre because it is there. So I don't think that such an arrangement exists.
Posible rin daw na nagpapalamig lang ang China lalo't marami ang kumundena sa agresibong hakbang nito ng bombahin ng water cannon ang barko ng PCG noong Agosto 5. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.